Inilabas na ang subpoena sa limang itinuturong suspek sa pagpatay sa twenty-four anyos na lalaki sa Cagayan de Oro nitong Mayo. Kabilang dito ang isang pastor na itinatanggi ang paratang laban sa kanya. Saksi, si James Paulo Yap ng G M A Regional T V, One Mindanao.
Parang multong nabuhay at muling pinag-usapan sa Cagayan de Oro kamakailan ang pagbaril sa twenty-four anyos na si Adrian Robic Fornillos nitong Mayo. Papunta sana noon sa practice para sa Mister Cagayan de Oro twenty twenty-three si Fornillos. Nang tabihan siya ng gunman, pagkababa niya ng motorsiklo, pinahubad sa kanya ang helmet, saka binaril. Naisugod siya sa ospital pero namatay kinalaunan. Matapos ang halos apat na buwan ng case build-up ng mga otoridad, naglabas na ng subpoena ang City Prosecutor's Office para sa limang itinuturong sospek sa kaso. Isa sa kanila ang pastor na si Denver Andales.
Ipatubag na ta. So pasalamat lang mi nga gitagaan nami og higayon nga makatubag na kay mo maning this is the best time for us to answer kay makalatag naman mi sa among mga ebidensya.
Pinabulaanan ng kampo ni Andales ang akusasyong kumalat sa social media na minastermind niya ang krimen dahil umano sa love triangle.
The real issue, which is whether or not ang among kliyente involved ba sa uh, gi-charge nga murder. Mao man na siya. It's not the love triangle or what, it's whether or not involved ba gid siya. Which is the, the evidence would show. So may nga, well, tubagon ra gid namo.
Humingi ng sampung araw na extension sa korte ang kampo ni Pastor Andales habang inaayos ang kanilang isusumiteng counter affidavit. Welcome development naman daw para sa pamilyang Fornillos ang pag-usad ng kaso.
Trial will ensue very soon. And then those who are called to answer for this incident uh, will have the chance to to defend themselves in the court of law.
Para sa G M A Integrated News at G M A Regional T V one Mindanao, James Paulo Yap, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.